Sino nga ba naman ang hindi makakakilala kay Kevin Durant na isang legit scorer sa N B A at talagang matinik pagdating sa depensa? At siya nga rin yun ang sinasandalan ng Team U S A ngayon sa Paris Olympics. Tara, silipin natin ang isa sa pinaka-iconic na sapatos ni Kevin Durant. Isa lang naman to sa pinaka-aabang colorway pagdating sa sapatos ni Kevin Durant. Marami ang nagsasabi na isa nga to sa pinakamagandang sapatos ni Kevin Durant. Ito ang K D sixteen and Pearl. At according sa mga nakagamit nito at talagang fan ni K D, ito daw K D sixteen ang pinaka-komportable model ng sapatos ni Kevin Durant. Hindi nga siya kagaya ng ibang K D shoes and Pearl na talagang nangingibabaw ang peach color. Dito ay sobrang hati ang kulay ng pink at ng peach. At kung mapapansin mo nga dito kapares, parang kakaibang sintas yung ginamit nila. Kung titignan mo nga naman siya sa malapitan kapares, makikita mo dito yung parang mga rosas sa may gitna. Di ba napakaganda kapares? Kaya kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-like ka na rin, pati na rin comment. Salamat sa ulitin!